Hello, hello, hello. Magandang gabi na naman sa ating lahat, mga kapatid. Ayan, may bago na naman tayong pag-uusapan. Kamusta, kamusta? At kung ngayon ka lang naligaw sa channel ko, please hit the subscribe button and the like button. Thank you so much. So, anong pag-uusapan natin ngayon? Ito ay tungkol sa pagsubok. Ito ay tungkol sa trials. Ayan. Bakit nga ba nandyan ang trials? So, yan ang tanong. Bakit may trials na kung minsan ang sakit-sakit, ang bigat-bigat, na para bang yun na rin yung isang rason bakit tayo nanlalamig sa pagpunta sa simbahan o pagdarasal, yun. So, ang natutunan ko kanina is that trials o pagsubok ay nandyan hindi para tayo ay sirain, kundi nandyan yan para tayo ay palakasin. Nandyan yan para makita natin or ipakita ni Lord yung gusto niyang ipakita sa atin o matutunan natin yung gusto niyang matutunan natin. Kasi kadalasan, aminin natin at hindi, minsan kapag masaya tayo, kapag nasa magandang sitwasyon tayo ay parang akala natin yun na yung buhay natin. Pero in my own experience na naman, oh, mag-share na naman ako testimony. Noong kasagsagan ng paghihirap ko, akala ko pinabayaan na ako ni Lord. Pero nung natapos yun, nung na-overcome ko yun, doon ko na-realize na hindi pala, kasi during those time, ang dami kong natutunan. Pero that time talaga, dumating ako sa point na sabi ko kay Lord, "Bakit ganito ang buhay ko? Parang hindi mo naman ako anak." Yung ganun ba? Pero nung nalampasan ko yung mga time na yon at unti-unting nababawi ko ang aking sarili, especially my self-esteem, doon unti-unting bumalik yung tiwala ko sa kapwa-tao, sa Diyos, yun. Tapos, yun na, napapakinggan ko na ulit yung mga salita ng Diyos. Tapos, may mga nagsasabi na tinry ako ni Lord kung aalis ba ako o hindi. Although, hindi ko naman itinatanggi na Nagtampo talaga ako. Na backslide ako. Pero pasasalamat pa rin tayo at may ginawa pa rin, may ginamit pa rin ang Panginoon para bumalik ako sa Kanya. Yun. Kasi wala eh, pag nagpatalo tayo sa ano, sa depression or sa problema, wala na, tayo rin lang ang kawawa. Kaya minsan maganda rin yung ang tawag nito, palaging nagpupunta sa simbahan tapos may mga kasama tayo doon na alam nyo yung feeling na may mga co-member talaga na ka-close natin, ano? Yun. So, nakikipagkwentuhan tayo sa kanila. Tapos, nakikinig din tayo sa mga problema nila. Tapos, nalalaman natin na hindi lang pala tayo ang may malaking problema. So, anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin lang naman nun ay ang problema palaging nandyan. Lahat ng tao may problema, iba-iba nga lang. Ngayon, kung yung problema mo, nagpatalo ka sa problema mo, ikaw ang kawawa. So kung nagpatalo ako sa problema ko noon, kawawa ako. Pero laking pasasalamat pa rin natin kasi mahal talaga tayo ng Panginoon. Kaya gumamit pa rin siya ng ibang tao o basta gumamit siya ng paraan, gumawa siya ng paraan para makabalik tayo sa Kanya. So, ano yung sinabi natin kanina, mga kaibigan? Ang pagsubok o paghihirap ay nandyan hindi para sirain tayo, kundi nandyan para palakasin tayo, para ma-realize natin yung mali sa atin. Kung ano yung dapat nating bitawan na in short, kagaya sa akin, nasaktan ako na nasaktan para matuto akong bumitaw doon sa nakakasakit sa akin. Ganun pala yun, guys. Talagang patuloy tayong sasaktan. Hahayaan tayo ni Lord na patuloy na masaktan hanggat sa hindi na natin kaya para bumitaw tayo kasi nasa maling sitwasyon tayo. Yun ang ibig kong sabihin.
Kaya mga kapatid, kung ikaw ngayon ay nasa sitwasyon na hirap na hirap ka, isipin mong mabuti, baka may gusto si Lord na bitawan ikaw na hindi mo nare-realize, kaya lagi kang nakakapit, lagi mo pa ring hawak na gustong-gusto ni Lord na bitawan mo. At kapag nabitawan mo na yan, yun, unti-unti na naman babalik yung buhay na gusto mo. Yun, mga kapatid, yan ang gusto kong i-share sa video na to. At sana nakakuha ulit kayo ng kahit konting motivation. At kung oo, baka pwedeng paki-like naman yung video natin. Paki-subscribe naman yung channel natin para dumami tayo. Okay? Maraming maraming salamat. Good night and God bless.